Jeremias, Kabanatang Dalawa. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Ikaw ay yumaon at humiyaw sa mga pakinig ng Jerusalem, na iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoon, Inaalaala ko sa ikabubuti mo ang kagandahang loob ng iyong kabataan, ang pag-ibig sa iyong mga pag-aasawa, kung paanong ikaw ay sumunod sa akin sa ilang, sa lupain na hindi hinasikan. Ang Israel ay kabanalan sa Panginoon na mga pangunang bunga ng kaniyang halaman. Lahat na nagsisisakmal sa kanya ay aariing salarin. Kasamaan ay darating sa kanila, sabi ng Panginoon. Inyong dinggin ang salita ng Panginoon, o sangbahayan ni Jacob, at lahat na angkan ng sangbahayan ng Israel. Ganito ang sabi ng Panginoon, Anong kalikuan ang nasumpungan ng inyong mga magulang sa akin, na sila'y nagsilayo sa akin, at nagsisunod sa walang kabuluhan, at naging walang kabuluhan? Hindi man nila sinabi, saan nandoon ang Panginoon na nag-ahon sa atin mula sa lupain ng Ehipto, na pumatnubay sa atin sa ilang, sa mga lupaing ilang at bako-bako, sa lupaing may pagkakatuyo at lilim ng kamatayan, sa lupain na walang dumaraan at walang taong tumatahan? At dinala ko kayo sa saganang lupain upang kumain ng bunga niyaon at ng kabutihan niyaon. Ngunit nang kayo pumasok ay inyong hinawakan ng aking lupain at ginawa ninyong kasuklam-suklam ang aking mana. Hindi sinabi ng mga saserdote, saan nandoon ang Panginoon? At silang nagsisihawak ng kautusan ay hindi nakakilala sa akin. Ang mga pinuno naman ay nagsisalangsang laban sa akin, at ang mga propeta ay nanganghula sa pamamagitan ni Baal, at nagsilakad na sumunod sa mga bagay na hindi pinakikinabangan. Kaya't ako'y makikipagtalo sa inyo, sabi ng Panginoon, at sa mga anak ng inyong mga anak ay makikipagtalo ako, sapagkat mangagdaan kayo sa mga pulo ng Chitim, at tingnan, at kayo'y mangagsugo sa sidar at mangagbulay na maingat, at inyong tingnan kung may nangyaring ganiyang bagay. Ipinagpalit baga ng isang bansa ang kanilang mga Diyos na hindi mga Diyos? Ngunit ipinagpalit ng aking bayan ang kanilang kaluwalhatian sa hindi pinakikinabangan. Mangagtaka kayo o kayong mga langit sa bagay na ito, at mga takot ng kakilakilabot, mga tuyukang lubha, sabi ng Panginoon. Sapagkat ang bayan ko ay nagkamit ng dalawang kasamaan. Kanilang iniwan ako na bukal ng buhay na tubig, at nagsigawa sa ganang kanila ng mga balon, na mga sirang balon na hindi malalamnan ng tubig. Ang Israel bagay alipin? Siya bagay aliping ipinanganak sa bahay? Bakit siya'y naging samsam? Ang mga batang leon ay nagsiungal sa kanya at nagsihiyaw, at sinira nila ang kaniyang lupain. Ang kaniyang mga bayan ay nangasunog na walang mananahan. Binasag naman ng mga anak ng Memphis at ng Tafnes ang bao ng iyong ulo. Hindi mo baga pinapangyari ito sa iyong sarili dahil sa iyong pagpapabaya sa Panginoon mong Diyos, nang kaniyang patnubayan ka sa daan, at ngayon anong ipakikialam mo sa daan na patungo sa Ehipto, upang uminom ng tubig sa Sikor, o anong ipakikialam mo sa daang patungo sa Assyria, upang uminom ng tubig sa ilog? Sasawayin ka ng iyong sariling kasamaan, at sasawayin ka ng iyong mga pagtalikod. Talastasin mo nga at iyong tingnan na masamang bagay at kapanglaw-panglaw na iyong pinabayaan ang Panginoon mong Diyos, at ang takot sa akin ay wala sa iyo, sabi ng Panginoon ng Panginoon ng mga hukbo. Sapagkat ng unang panahon ay inalis ko ang iyong pamatok, at nilagot ko ang iyong mga tali, at iyong sinabi, "Hindi ako maglilingkod, sapagkat sa bawat mataas na burol at sa ilalim ng bawat sariwang punong kahoy ay yumuko ka na nagpatutot. Gayunmay tinamnan kita ng mahal na puno ng ubas, Na pawang mabuting binhi? Bakit ka nga naging bansot na ibang puno ng ubas sa akin? Sapagkat bagaman maghugas ka ng lihiya at magbunton ka ng maraming sabon, gayon may natatala sa harap ko ang iyong kasamaan, sabi ng Panginoong Diyos. Paanong masasabi mo, hindi ako nagpakahawa, hindi ako yumaong sumunod sa mga Baal? Tingnan mo ang iyong daan sa libis, talastasin mo kung ano ang iyong ginawa. Ikaw na maliksing dromedaryo na dumadamba sa paglakad. Isang asnong babaeng mailap na sanay sa ilang na sumisingasing sa kaniyang nais. Sa kaniyang pagkakataon, sinong makapagliligaw sa kaniya? Silang lahat na nagsisihanap sa kanya ay hindi mapapagod. Sa kaniyang kabuwanan ay masusumpungan siya. Ingatan mo ang iyong paa sa paglakad na walang suot, at ang iyong lalamunan sa pagkauhaw. Ngunit iyong sinabi, walang kabuluhan, hindi sapagkat ako'y umibig sa mga taga-ibang lupa, at sa kanila'y susunod ako. Kung paanong ang magnanakaw ay napapahiya pagka siya'y nauhuli, gayon napapahiya ang sangbahayan ni Israel. Sila, ang kanilang mga hari, ang kanilang mga prinsipe, at ang kanilang mga saserdote, at ang kanilang mga propeta, na nangagsasabi sa kahoy, Ikaw ay aking ama, at sa bato, iyong ipinanganak ako, sapagkat kanilang ipinihit ang kanilang likod sa akin, at hindi ang kanilang mukha. Ngunit sa panahon ng kanilang kabagabagan ay sasabihin nila, Ikaw ay bumangon at iligtas mo kami. Ngunit saan nandoon ang iyong mga Diyos na iyong ginawa para sa iyo? Magsibangon sila, kung sila'y makapagliligtas sa iyo sa panahon ng iyong kabagabagan. Sapagkat ayon sa bilang ng iyong mga bayan ay gayon ang iyong mga Diyos, O Huda. Bakit kayo nangakikipagpunyagi sa akin?
Kayong lahat ay nagsisalangsang laban sa akin, sabi ng Panginoon. Sa walang kabuluhan, sinaktan ko ang inyong mga anak. Sila'y hindi nagsitanggap ng saway. Nilamon ng inyong mga sariling tabak ang inyong mga propeta na parang manglilipol na leon. O lahi, tingnan ninyo ang salita ng Panginoon. Naging ilang baga ako sa Israel? O lupain ng salimuot na kadiliman? Bakit nga sinasabi ng aking bayan, kami ay nangakalaya, hindi na kami paruroon pa sa iyo? Malilimutan baga ng dalaga ang kanyang mga hiyas, o ng kasintahang babae ang kanyang kagayakan? Gayon may nilimot ako ng bayan ko sa mga araw na walang bilang. Anong pagpapaganda mo ng iyong lakad upang humanap ng pag-ibig? Kaya't gayon din ang mga patutot ay iyong tinuruan ng iyong mga lakad. Gayon din sa mga laylayan mo ay nakasumpong ng dugo ng mga kaluluwa ng dukhang walang sala. Hindi mo nasumpungan sa dako ng pagbubukas, kundi dahil sa lahat ng mga ito. Gayon may sinabi mo, ako'y walang sala. Tunay na ang kaniyang galit ay humiwalay sa akin. Narito, hahatulan kita, sapagkat iyong sinabi, hindi ako nagkasala. Bakit ka lumalaboy upang papanibuguin mo ang iyong lakad? Ikahihiya mo rin naman ang Ehipto na gaya ng iyong pagkahiya sa Assyria. Mula doon ay lalabas ka rin na ang iyong mga kamay ay nakapatong sa iyong ulo, sapagkat itinakwil ng Panginoon ang iyong mga pinagkakatiwalaan at hindi ka giginhawa sa kanila.